Subhanaka la ilma lana ila ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagali ko bang samuro, uh, bulawan sa ginawa ko, ndo kuyog kapat ka ng mapiado ako, uh, and then makasir ko siya ka ng makampat bobi tiyala. Yaka daw mga matulang dataw, natigil, li murtahal bali, tajahal salasa. Ang may ka kun, kakun, i e, malilintad ikapaguyaguyagan e uyagan ka, makatuog ka sa mapya, na maparukan ka, na makajikutanan ka, na e, iwasi ka, ng ka kai trutimanan niya. Ika isa, ano Na iwasi ka i e, sami ito. Yan manan na sami may maya, maya. uh, na mayamaya, maya-maya. Nakinagko na maya-maya. Ya ikadu iwasi ka na wakalo. May nyanilang kadayo, nyakadayo na tawantunan na maya-maya niya ka daw Kuana na maya-maya. Tangke ka umento. Iya ikatiw, uh, iwasi ka tangke ka na yakulun. Iya mana na yakulun na maya bertawun nilan na maya. Niya nilan ka na maya. Maya be ka daw maya-maya. Ngayon mana, kaya ang unatruti to, na kinig ko, niya nilan ka daw, na darambento kapantagin ng mga bityalak. So, kaiwasan ka, katangkan ka sa tuwa mga bitiala na yun ka mamakuwai malilintad, mananaw sa jahatraa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.